What's up, madlang people? I'm Jo, 25 years old, ang live seller ng Laguna.
Online seller ng Laguna.
Yes po. Yes po, live seller po.
Life.
Seller po. May company po kami tapos meron po sil...
Nagbibenta ka ng buhay, life?
<laughs> Hindi.
Live seller.
Hindi po. Hindi po.
So, online din?
Online seller.
Apo, sa ano po?
Oo.
Basta po yung may
Oo.
Online,
application.
Oh,
online
Opo,
live.
Emerald.
Apo.
Ano mga binibenta mo?
Mga carpet po, tas mga shoes po, then curtains.
Ay, yung sapatos yung binibenta mo yan.
<laughs>
Ganda ha?
Isa po to, opo.
Oo.
Mga
Cute.
Oo.
ganyan.
Ba't ganyan yung dati ka ba morcon?
<laughs>
Ganda yun, oh.
I'm sure madaldal ka, Jo.
Opo, sobra po.
Oo.
Gano'ng katagal ka mag-isang session ng ano, live selling?
Sales talk.
Ano po kami, 1 hour, 3 hour, 1 hour, tas 3 hour po ulit. Ganun po.
3R.
Bali, 8 hours po siya kada per day po.
8 hours nagsasalita ka.
True.
Opo.
Grabe yun.
Oo.
Chika lang sila ng chika. Eh, grabe yung ano nila.
Correct.
Opo.
At yung energy nila
Ganun gayon.
Taas
maintained.
Oo.
Yes po.
dapat yun.
Okay, sa LRT nga, ang tagal eh.
Oo.
Yung nagsasalita ron.
Recorded yun.
Ay, oo.
Record, hindi ah. May mga... Basta pinapatabi yung mga ano, oh, tabi kayo, tabi kayo, papasukin.
Eh, paulit-ulit lang din mga ginagawa ng mga tao yun eh. Araw-araw, lahat naman ng biyahe. <laughs> Yun at yun ang ginagawa nila. Kaya na-record na lang din. Tingnan mo mamaya, ganyan ulit gagawin ng mga Pilipino. Pagbukas tingnan mo, ganyan ulit yung mga Pilipino. <laughs> Oh, Joy, nakailang boyfriends ka?
Ako po, puppy love lang po ako.
Ah, bakit aso ang pinapatulan mo?
<laughs> First kiss ko po yung aso, Shih Tzu po.
Hindi, ibig sabihin, bata.
Ah, bakit ilang taong ka ba noon?
<laughs>
Bakit puppy love?
19 po.
Ha?
Puppy love pa ba yun?
Opo. Ano lang po kasi ako noon eh. Parang hindi pa po ako ready mag-commit. Nagka-college po kasi ako tas nag-aaral. Kaya hindi pa po talaga ako ready.
Ah, mga pucho-puchong love lang.
Opo.
Hindi pa yung super serious.
Opo, ganun. Hindi pa po.
Ngayon, ready ka na?
Opo, ready na.
Okay. So, anong pick-up line mo para kay Justin?
Justine, may bake shop man ba yung mga magulang mo?
Bake shopan?
Bakit?
Hindi na lang bake shop, no? May bake shopan ka ba? Ha?
Sandali lang, matatapusin mo, baka mamaya.
Oh, so, sige, baka may punchline doon. Okay, Joe ulit, pakiulit.
Oo.
Sige po, bake shop.
Isa pa, isa pa.
Justine, may bake shop ba ang
Hindi,
Hindi ba?
mga magulang?
panindigan mo yung bake shopan.
Paano ito yung big shopan?
Panindigan natin yon. Oo.
Oo.
Go.
Take two lang, take two.
May bake shopan ba ang mga magulang mo?
Bakit?
Kasi nakagawa sila ng cutie pie na katulad mo.
Oh! Bake shopan. <laughs> Bake shopan parang gawaan ng bake shop, no?
Oo.
Bake shopan.
Baka doon din galing cupcake ni Kimi sa bake shop.
<laughs>
Eh.
Meron ba dyan?
May cupcake doon.
Okay. Lassie, may bake shopan ba mga magulang mo?
Bakit?
Kasi nakagawa sila ng putok na katulad mo.
Happy! Happy! <laughs> Okay.
Tawa-tawa si Jo.
So,